Isang beses lang ako hindi nakapaghugas ng pinggan pero pinicturan niya agad para ipadala sa kanyang mama. Dahil bago pa lang ang relasyon namin ni Lou ay naramdaman ko na agad na ayaw sa akin ng ate niya. Grade nine pa lang si Kai nang makilala niya si Lou at naging legal agad ang kanilang relasyon sa kani-kanilang pamilya. Madalas dalawin noon ni Kai si Lou sa bahay nila at dahil sobrang mahiyain ni Kai ay palagi lang silang nasa loob ng kwarto ni Lou. Kaya naramdaman agad ni Kai na ayaw sa kanya ng ate ni Lou dahil pag magkaharap sila ay wala silang kibuan. Hanggang sa makagraduate na sila ng senior high school, dito na nalaman ni Kai na siya ay buntis na. Nung una ay namomroblema silang dalawa dahil kakagraduate lang nila at hindi pa yun nakaplano. Pero wala naman silang magagawa kaya tinanggap na lang nila at nung mga panahon na to ay kakauwi lang ng mama ni Lou galing sa abroad. Kaya simula nang magbuntis si Kai ay dito na siya tumira sa bahay ng kanyang biyenan dahil ito din naman ang desisyon nila. Naging maayos naman ang kanilang samahan pero nagbago ang lahat simula nang makapanganak na si Kai. Dahil isang umaga paggising ni Kai ay nakita niyang nag-aaway si Lou at ang kanyang biyenan na babae. Dahil nagsalita daw ang kanyang biyenan kay Lou na kapag siya ay uutusan ay palagi siyang wala sa mood. Kaya ito namang si Lou ay sinabihan ng kanyang mama na sino bang hindi mawawala sa mood dahil kung may inutos pa lang kayo ay may iuutos na naman kayo. Ilang buwan pa lang noon ang anak ni Kai at sa tuwing maglalaba siya ng kanilang mga damit ay lalapit sa kanya ang kanyang biyenan para ipalaba din ang kanilang mga damit. Nakakapaglaba naman noon si Kai dahil wala pa siyang masyadong inaasikaso dahil palagi naman tulog ang kanyang anak. Iniisip na lang ni Kai na nakikitira lang sila kaya dapat niyang sundin kung ano man ang ipagawa sa kanya ng kanyang biyenan. Ayaw din silang payagang bumukod dahil wala rin naman tao sa bahay ng kanyang biyenan pag umaga at ayaw din nilang malayo sa kanilang apo. Hanggang sa maging toddler na ang anak ni Kai, natuto na siyang maglakad pero napakaklingi niya at palagi siyang nagpapabuhat kay Kai. Wala namang problema yung kay Kai dahil lalaki din naman ang kanyang anak at darating ang panahon na hindi na magpapabuhat sa kanya ang bata. At noong mga panahon na to ay bumalik na rin ng abroad ang kanyang biyenan na babae at once a week na lang naglalaba si Kai. Dahil nakakapaglaba na lang siya kapag walang trabaho si Lou dahil si Lou naman ang magbabantay sa kanilang anak. Hanggang sa isang beses na hindi nalaba ni Kai ang mga damit ng papa ni Lou dahil natambakan siya ng labahin. Kaya walang ibang ginawa ang biyenan niyang lalaki kundi magparinig na sobrang dami niyang labahin pero wala man lang naglaba. May isang beses pa na bago dumating si Lou at ang kanyang pamilya sa bahay ay nakapagluto na ng ulam si Kai. At ang nakatokang maghuhugas ng pinagkainan ay si Lou pero hindi niya yon nagawa dahil sobrang pagod siya sa trabaho. Nakatulog naman si Kai dahil buong akala ni Kai ay nahugasan na ni Lou ang mga plato. Kaya kinaumagahan maagang nagising ang kanyang biyenan na lalaki at naabutan ng mga hugasing pinggan. Kaya pinictura ng ate ni Lou ang kanilang papa na naguhugas ng pinggan para isend sa kanilang mama na nasa ibang bansa. At sinabing palagi daw ang papa nila ang pinaguhugas nila ng mga pinagkainan. Samantalang doon din naman kumakain ang kanyang ate pati na rin ang boyfriend ng ate niya. Sa puntong ito ay gusto na sanang bumukod ni Kai pero wala naman siyang magawa dahil wala man lang silang ipon. Magkahati kasi si Lou at ang kanyang ate sa pagbabayad ng internet, kuryente pati na rin ng tubig. Hanggang sa nag-birthday ang kanilang anak at wala pa rin silang ipon pero gusto nilang makapag-celebrate kahit simple lang. Pero ang tatay ni Lou ay nag-isip Invite ng mga kasama niya sa trabaho dahil daw birthday ng kanyang apo pero wala naman siyang binigay na pera para ipanghanda. At nitong nakaraang buwan lang ay nagsumbong na naman ang kanyang biyena na lalaki sa biyena niyang babae na hindi daw naglilinis ng bahay si Kai at palagi daw itong marumi. Kaya hindi ko na talaga kaya na ipinamumukha nila sa akin dahil naghanap pa sila ng ibang tao para maglinis ng bahay nila at maglaba ng kanilang damit, pagkatapos ay babayaran na lang nila at tapos na. Parang pinatunayan talaga nila na tama sila, samantalang ako araw-araw naglilinis ng bahay pero hindi nila nakikita. Kaya sana po ay mabigyan nyo ko ng payo kung ano ba ang dapat kong gawin. Kaya hanggang dito na lang, Ate Charis. At syempre, alam naman natin kung ano ang solusyon sa problema mo at walang iba yung kundi ang pagbukod. Kasi nag-uugat lang naman yung alitan at mga silipan kapag magkakasama kayo sa iisang bahay. Alam nyo, sobrang daming mag-asawa na gustong bumukod pero natatakot sila dahil wala silang ipon. Pero alam nyo, sa una lang nakakatakot dahil pag nandiyan ka na, sigurado sasaya ka dahil magiging tahimik yung buhay mo kahit wala kang pera. Minsan pinangungunahan din kasi tayo ng takot eh, pero hindi kasi natin malalaman kung kaya ba natin bumukod kung hindi natin susubukan. Akala nyo lang na hindi nyo kayang bumukod pero kaya nyo yan, lalo na kapag nandyan na. Kaya anong pipiliin mo? Yung ma-stress ka sa pambayad ng upa ng isang beses sa loob ng isang buwan o ma-stress ka araw-araw? <laughs>